Hi.
Hello po.
Ah, akala ko Thai ka kasi yung, yung name mo kasi ano eh.
Ano po? No po.
Ah, saan ka ngayon?
Ah, nasa Thailand po.
Ah, okay. That's why.
Ah, taga saan ka?
Eh, eh, Manila, Makati.
Oh my God.
Mm.
Sorry.
Ikaw?
Sorry, medyo maingay yung aso namin dito. <laughs>
Hindi, okay lang. Teacher ka ba dyan?
Ano, I'm a model here.
Wow. Ah, oo, kasi maganda din eh.
Ano, nagmamodel ako sa Thailand, Singapore.
Oh?
Yeah.
Si- Singapore. Maganda yung Singapore eh. Galing ako ng Singapore last month.
I went there last last week lang. <laughs>
Ah, galing ako last month and then ah, umuwi ako dito sa Manila and then ah nag nag ano ulit ako nag ah after ah,
Ah, more on more on travel ba yung work mo?
hindi. Ah, I guess oo kasi sa barko ako nagtatrabaho eh.
Ah, anong ganap mo sa buhay?
And then I mean ah kakauwi ko.
Oh, seaman, seaman. Seaman ka.
Oo. Kakauwi ko and then pumunta ako ng Singapore and then ah, umuwi ako for I think three days kasi inayos ko yung unit ko kasi naka Airbnb kasi. And then pumunta ako ng Switzerland and uh, yeah, umikot sa Europe.
Wow, layo ah. <laughs> Layo.
Bisaya ka ba?
Ah, Bisaya.
Taga-asa ka di ay taga-asa di ka sa ano?
I'm from Davao.
Ah, taga Davao ka?
Yes, ikaw?
Lapit lang pala.
Asa rin ko ba, tita?
Taga ano, taga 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 South Cotabato, yung province ko.
Hmm, South Cotabato. Medyo doon.
Ah, oo. Pero dito na ako nakatira kasi ano,
Oy, oh, Ken, wait lang, Ken, na. Ah, kasi, um, naghahatag ko free kiss sa live.
oh, sige, sige. Okay.
Okay lang? Okay lang ba?
Yes, so follow kita ha.
Ah, yeah. Eh, naghahatag ko free kiss. Okay lang ba?
Mag?
Free kiss. Gahatag ko sa live.
Ano ba yan?
Free kisses ba? Free kisses.
Ah, okay, okay.
Okay lang? Okay lang.
Yeah, sure.
Okay, tanaw sa ko ha.
Ah, okay.
I just wanna love you forever.
Ano, ano, hindi ako, hindi ako familiar eh kasi, oh na, pinawisan tuloy.
Oh, sorry kasi ano, kasi in- in- inuutusan ako ng mga follower ko dito.
Ah, okay. Ah. Tapos, I mean, nasa, so nasa Thailand ka ngayon talaga?
Oo, Thailand.
Ah, maganda din dyan, oh. Gusto ko nga pumunta dyan eh. I like the, ah,
Um, next this week.